Ang kwentong ito ay tungkol sa isang menor de edad na Filipinang nakipag-meet up sa isang foreigner at walang awang pinaslang. Sino ang batang babaeng ito at bakit siya pinatay ng foreigner?
Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa kwentong krimen, katatakutan, trivias at general knowledge ay huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe.
Noong taong 1998, isang batang babae ang pinanganak sa bayan ng Bago, Sinandangan, Zamboanga del Norte. At siya ay si Alona Daniela Alvarez. Bunso at nag-iisang anak na babae si Alona sa apat na magkakapatid. Lumaki silang magkakapatid sa pangangalaga ng kanilang lola na si Lola Herminia dahil sila ay ulila na sa ina at ang kanilang ama ay iniwan silang magkakapatid. Ayon kay Lola Herminia, si Alona ay isang mabait at responsableng bata. Lagi niya daw itong naaasahan sa kanilang bahay. Mataas daw ang pangarap ng batang si Alona para sa kanyang pamilya. Madalas daw nitong sabihin na gusto niyang tulungan ang kanyang pamilya pag siya ay nakapagtapos. Nag-aral si Alona at nakapagtapos sa eskwelahan ng Siari John Romer National High School. Ayon sa mga naging guro ni Alona, siya ay isang matalino at mapagbigay na estudyante sa kanyang mga kaklase. Siya din umano ay isang palabirong bata. Matapos makagraduate ni Alona ng high school, ay naipagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Ayon sa kanyang pinsan, nais daw ni Alona na kumuha ng kursong Marine Engineering. Gusto rin daw nitong makapunta at makapagtrabaho sa ibang bansa upang makatulong sa kanyang pamilya. Nabanggit din ng kanyang pinsan na balak daw ni Alona na makipagrelasyon sa dayuhan para umano mas mapadali ang pagpunta niya sa ibang bansa at makatulong sa kanyang pamilya. Dumating ang panahon at naging curious na si Alona sa mga bagay-bagay kaya't bumili ito ng cellphone. Matapos bumili ng cellphone ay nagpatulong umano itong gumawa ng social media account sa kanyang pinsan. Noong araw din na gumawa sila ng account ay may nakilala umano itong dayuhan na lalaki. Nakilala niya ang lalaking dayuhan sa chat. Ito umano ay 42 years old at nagngangalang Ali Ali na mula sa bansang Australia. Bukod sa kanyang pinsan, alam din umano ng kanyang guro ang panliligaw ng foreigner kay Alona. Noong January 15, ayon sa kanyang guro, ikinuwento daw sa kanya ni Alona ang tungkol sa panliligaw sa kanya ng foreigner. Nabanggit din umano ng dalaga na pinapadalan siya nito ng pera.
Nabanggit din ng kanyang guro na nagpadala daw ng 2,000 pesos kay Alona ang foreigner. Ginamit daw ni Alona ang pera para ilibre ang kanyang mga kaklase at mga guro ng ice cream. Noong nakilala daw ni Ali si Alona, ay nais daw makipagkita agad nito sa dalaga. Ayon sa kanyang pinsan, ilang araw pa lamang daw nagkakakilala sa chat sina Ali at Alona ay nais na daw nitong pumunta sa Pilipinas para ma-meet si Alona. Suportado naman daw ng kanyang pinsan ang pakikipag-meet niya kay Ali. Napagkasunduan pa nga daw nilang dalawa na sila ang magkasamang susundo kay Ali sa Dipolog City Airport. Noong January 26, 2015, dalawang araw bago dumating si Ali sa Pilipinas, ay naghanda umano si Alona. Nagpasama umano ito sa kanyang pinsan para mamili ng damit at magpamanicure sa pinagtatrabahuhan ng kanyang pinsan. Habang sila ay magkasama, bigla raw nagbago ang isip ni Alona. Nais na daw nitong sunduin si Ali nang siya lang mag-isa. Ayaw na raw niyang isama ang kanyang pinsan at kahit anong kumbinsi daw ng kanyang pinsan na isama siya ay ayaw nang pumayag nito. Kaya't noong January 28, 2015, ay mag-isang umalis si Alona. Inihatid daw siya ng kanyang pinsan sa terminal ng van papuntang Dipolog City Airport. Habang paalis daw ang van ay pinatigil pa raw ni Alona ang van habang umaandar para raw kumaway at magpaalam sa kanyang pinsan. Hindi niya raw inaakala na yun na ang huling beses na masisilayan niyang buhay si Alona. Nagawa rin daw tawagan ni Alona ang kanyang guro habang siya ay nasa biyahe at sinabi nito na susunduin niya ang foreigner sa airport. Ngunit dahil malabo ang signal habang nasa biyahe ang dalaga ay hindi sila nakapag-usap ng maayos. Tanghali noong January 28, nag-text umano si Alona sa kanyang pinsan na nagkita at magkasama na sila ni Ali. Ngunit matapos daw ang update ni Alona noon ay hindi na muling nasundan pa ito. Dalawang araw matapos sunduin ni Alona si Ali ay hindi na ito nagparamdam sa kanyang pinsan at lola. Kahit daw isang text o tawag ay wala silang natanggap mula sa dalaga. Dahil sa nangyari ay nag-alala umano sila. Kaya't sinubukan nilang i-text at tawagan ang dalaga ngunit hindi na raw ito sumasagot. Kasabay ng pag-aalala ng kaanak ni Alona ay nagtataka na rin ang namamahala sa Antonio's Pension House na tinuluyan nilang dalawa noong dumating si Ali. Kaya't noong January 30, ang araw kung kailan sila nakaschedule na mag-check out, ay pinuntahan umano ng namamahala ang kanilang kwarto.
Habang nasa pinto ang namamahala ay wala daw itong narinig na kahit ano mula sa kwarto. Sinubukan daw nitong kumatok ng maraming beses, ngunit walang sumasagot mula sa loob kaya't napagdesisyonan nilang buksan ang pintuan ng persahan. Noong ito ay mabuksan nila, doon sumambulat sa kanila ang hubad at walang buhay na katawan ni Alona na naliligo sa sarili nitong dugo. Agad-agad silang tumawag ng mga pulis para maimbestigahan ang pangyayari. Ayon sa inisyal na investigasyon, brutal ang ginawang pagpatay sa dalaga. Hindi na umano makilala ang dalaga dahil sa pinsalang natamo nito sa kanyang muka. Natanggal din umano ang lahat ng kanyang ngipin at mayroon din itong matinding tama sa ulo na naging dahilan para mabasag ang kanyang bungo. Bagamat hindi na makilala ang dalaga dahil sa pinsalang natamo nito, may mga naiwan umano itong personal na gamit na maaring mapagkakilanlan sa kanya. Natagpuan ng mga pulis ang isang resibo sa remittance center na nakapangalan kay Alona Alvarez. Na-recover din ng mga pulis ang bag at cellphone ng dalaga na may larawan ng isang foreigner. Agad-agad tinawagan ng mga pulis ang kaanak ng biktima. Inimbitahan ng mga pulis ang mga ito at nang makarating ay agad kinumpirma ng kanyang pinsan na si Alona ang babaeng natagpuang walang buhay sa loob ng kwarto. Nakita umano ng kanyang pinsan ang bagong manicure na kamay nito kaya't nakumpirma niya na ito ay si Alona. Base sa investigasyon ng otoridad, matapos masundo ni Alona si Alice sa airport ay agad silang dumiretso sa pension house sa Dipolog. Agad din umanong binayaran ni Ali ang 2 araw na upa sa room base sa namamahala dito. Ayon sa mga otoridad ay maaring magsisimula ng magtalik ang dalawa bago nangyari ang karumal-dumal na krimen. At base sa mukha na natamo ng biktima ay maari daw na pinagsusuntok ito ng suspect. Ayon sa hepe ng Dipolog Police, sa unang findings nila ay maaring inuntog ng suspect ang ulo ng biktima dahil karamihan ng injury niya ay sa ulo. Tuklap din umano ang balat sa may bandang ulo niya at sa malapit sa pisngi. Pinagpapalo din umano sa mukha ang biktima gamit ang sarili nitong sapatos. Base din sa medical examiner na tumingin ay acute respiratory failure ang naging dahilan ng pagkamatay ng biktima. Sa tindi umano ng ginawa sa kanya ay nahirapan na siyang huminga na naging sanhi ng agaran niyang pagkamatay. Matapos ang higit kumulang 2 oras, matapos sila maka-check-in at matapos ang karumal-dumal na pagpatay sa biktima, ay mag-isa umanong umalis sa pension house ang suspect. Hindi na raw nakita pang bumalik ang suspect sa kwarto at hindi na rin nila nakitang lumabas si Alona sa kwarto.
Sa pagsisiyasat ng mga otoridad sa cellphone ng dalaga, ay natuklasan nila na kahit mayroong 25 years age gap ang dalawa, ay nagkaroon pa rin ito ng relasyon. Nakita rin nila na naunang mag-message ang suspect sa biktima. Madalas umano silang nag-uusap base sa na-recover nilang conversation. Nakita din ng mga otoridad ang mga resibo na magpapatunay na sinusuportahan ng suspect ang biktima. Ayon sa kanila ay nakapagpadala ito ng 50,000 Australian dollar o humigit kumulang 1.8 million kung i-convert sa Philippine peso. Dahil sa nangyari, agad-agad bumuo ng grupo ang Dipolog City Police para mag-conduct ng search operation. Nakipag-ugnayan din ang mga pulis sa iba't ibang police station dahil maari umanong nakalayo na ito para kung ganun ay mas mapabilis ang pag-aresto. Habang patuloy ang paghahanap ay nakatanggap umano ng impormasyon ng mga otoridad na namataan sa Dapitan ang suspect. Ngunit mula sa Dapitan ay mabilis din umanong nakapunta ang suspect sa Dumaguete kung saan siya nahuli ng Dipolog City Police at Dumaguete City Police. Agad naman umanong sumama ang suspect sa pag-aresto ng mga otoridad. Sa pagdakip sa kanya ay agad-agad itong umamin sa karumaldumal na krimen na kanyang ginawa. Matapos siyang mahuli ay nagpaunlak siya ng interview. Ayon kay Ali, self-defense daw ang nangyari. Dahil bago pa umano sila magtalik ni Alona, ay akala niya na ito ay isang transgender. Silang dalawa ay nagtalo at kinagat umano ni Alona ang kanyang pag-aari. Dahil sa sobrang sakit umano ng naramdaman at dahil na rin sa gulat ay nagdilim ang kanyang paningin at ipinagtanggol ang kanyang sarili. Hindi naman makumpirma ng mga investigador kung may katotohanan ba ang mga sinasabi ng suspect. Ngunit isa lang umano ang sinisigurado ng mga otoridad. Si Ali ay gumagamit ng droga. Dahil habang nag-iimbestiga ang mga otoridad sa kwarto, ay nakakita sila ng toys at marijuana sa loob ng kwarto na maari umanong ginamit ng suspect bago mangyari ang krimen. Para sa mga otoridad, kahit ano pa ang sabihin ng suspect, ay malakas ang kanilang ebidensyang nakalap. Ang suspect ay sinampahan ng kasong murder. Kung ito ay mapapatunayan na guilty, ay makukulong ito ng 40 taon. Bukod sa murder ay sinampahan din ng suspect ng kasong illegal possession of drugs.
Nakarating sa isang local news outlet na The Sydney Morning Herald ang krimen na ginawa ng isang Australianong mamamayan sa Pilipinas. Base sa article na kanilang inilabas noong February 2015, siniwalat nila na si Ali ay mapanlinlang na tao. Magaling umano itong magtago ng sikreto. Kung ang pakilala niya kay Alona ay siya ay isang mapagbigay at mabait na tao, pinabulaanan ito ng mga nasa Victoria Police Station dahil sa kanyang mga record dito. Ayon sa Sydney Morning Herald, si Ali ay mayroong mahigit 100 police records. Hindi umano nagulat ang mga otoridad doon dahil ayon sa kanila ay nananalaytay sa dugo ni Ali ang pagiging mainitin ng ulo at bayolente. Isa sa mga malala niyang ginawa ay nang bugbugin niya ang kapwa niya preso na si Michael Talley. Nakuhanan umano sa CCTV ang ginawa niyang pagbugbog dito. Dahil sa pambubugbog ni Ali kay Michael ay hindi na ito nakapagsalita pang muli at nakalakad dahil nagkaroon ito ng permanenteng brain damage at makalipas lang ang 3 taon ito'y pumanaw na. Bilang parusa kay Ali sa kanyang ginawa ay nadagdagan ng 15 years ang kanyang sintensya sa kulungan. Noong taong 2011, si Ali din ang tinuturong salarin sa pagpatay sa kasamahan nila sa selda na si Colin Johnson. Base sa mga otoridad, si Ali ang isa sa mga pinakadelikadong preso sa kanilang presinto. Noong taong 2014, nakumpleto na ni Ali ang 15 years sa kulungan kaya't siya ay pinalaya na. Pinayagan siyang makalabas dahil ayon sa legal system ng Australia ay si Ali ay rehabilitated na. Ngunit matapos itong makalaya ay bumalik ito sa paggamit ng droga. Kaya't ang walang kamalay-malay na si Alona ay nabiktima ng inaakala niyang mabait at mapagbigay na tao. Yun pala ito ay isang bayolente at walang awang kriminal. Ang dapat sanang 40 taon na pagkakakulong sa suspect ay hindi natuloy dahil nagsumite ang kaanak ng biktima ng affidavit of desistance sa korte. Marami ang magugulat sa ginawang ito ng pamilya ni Alona. Marami ang magsasabi na baka sila ay nabayaran. Ngunit nananatiling pribado ang naging dahilan ng pagsumite nila ng affidavit of desistance sa korte. Dahil sa pag-issue ng pamilya ni Alona ng affidavit of desistance, ay naabswelto si Ali sa kanyang krimen na ginawa. Noong taong 2018, nakalaya na si Ali at ito ay nagtungo sa Manila.
Ngunit kahit na ito ay naabswelto sa krimen na ginawa niya kay Alona, siya ay muling nakulong noong May 29, 2018 dahil sa kasong illegal possession of drugs. Ayon sa Quezon City Police District, nahuli ang suspect na may bitbit na dalawang sachet ng at naaktuhan nila itong gumagamit. Ayon sa QCPD, ang Quezon City Jail ay ginawa lamang para sa 800 na preso. Ngunit noong taong 2022, ang QC Jail ay mayroong 3,800 na preso, kaya't sobrang siksikan na umano sa loob nito. Ultimo basketball court sa loob ng kulungan ay ginawa na rin nilang tulugan. Base sa interview kay Ali, napakahirap umano ng buhay niya sa loob ng selda lalo na kapag summer. Ang selda kung saan sila nakakulong ay may lawak na 14 square meter ay para lamang umano sa 7 tao. Ngunit dahil sa sobrang dami ng preso ay pinagkakasya dito ang 80 preso. Ayon kay Ali, kahit mahirap umano ang buhay sa loob ng selda ay nasanay na siya. Nabanggit din niya na kung anuman ang krimen na kanyang nagawa noon ay nagbago na siya. Sa ngayon, wala pa ding petsa sa paglilitis sa mga kasong naisampa sa kanya ng QCPD, kahit hindi pa tiyak kung makakalabas pa ba siya ng kulungan o hindi. Sa tingin mo, dapat pa bang makalaya si Ali matapos ang lahat ng krimen na kanyang ginawa? Comment down below.